Yun yun, laging may backup. Even, paulit-ulit ko sinasabi, seven flow stream of income is important. Ganun din sa business, dapat may backup ka. Gaya ko, meron ako ng travel agency, meron ako ng masterclass course, meron akong digital marketing, no, sa paggagawa ng website. Kasi bumabalanse yun eh. Kung medyo mahina itong isa, itong isa nagba-backup, nagbibigay pa rin ng passive income sa'yo, makakasurvive ka somehow. Although hindi talagang malaking malaki, no? But in a sense na nagsusurvive ka sa business mo, within 2 years, within 3 years, within, you are in the good direction, no? Kasi hindi naman, ano yan eh, sabi nga may limang ways to survive with the business. So yung una yung survival, hindi ko lang <laughs> masyado kabisado pero yun, yung survival, tapos yung scale up mo, tapos maintain mo yung flow, no, ganun yun, no? So hindi in a matter of a year is successful na kagad. Talagang sobrang pinaghihirapan po. Talagang yung hustle, no? Yung pag-hustle, pag-grind talaga. Dapat meron ka nun. Dahil kasi kung wala ka nun, maaga kang gi-give up. Baka in a month lang or in let's say 6 months lang, wala na. Gumive up ka na. Kahit na anong klaseng negosyo yan, no? So, importante yung mga ganon, mga plano. And yeah, since this is my fourth year being fully, no, having my own business na nira-run ko. And I'm so thankful kasi marami kong natulungan din na mga bagong nagbi-business sa travels and they put up their own even shop nila and part-time hustle na ginagawa nila na kumikita sila sa pagiging freelance travel agency. And ito pa nga yung isa naming winwork out, which is yung dinikit namin. Vertical integration yung ginawa namin na isinama namin yung e-commerce platform sa travel industry. And eventually, hindi yan in a matter of months, in a year or two, makikita nila yung resulta talaga ng aming vertical integration between travels and e-commerce platform kung paano sila magkaroon ng way of earning, no? And practice yan eh, napapractice nyo yung, let's say, yung nag-start kayo ng business na isa, and then yung sa mga susunod na business, pwede nyo na mapag-aralan. Kumbaga, nakukuha nyo na yung formula eh. Kung paano Talagang i-execute yung pagnenegosyo. So, ganun lang. I am so grateful na God given me this talent. Yun nga, talagang we have to continue, no? Sa pag grind, no? Talagang patience, no? Tiyaga and strong determination kasi kapag mahina ka talaga, sinasabi ko sa iyo sa business, lalagapak ka <laughs> talaga, lalagapak ka. Motivation, no? Minsan, kasi, yun nga, hindi madali magnegosyo. Especially, dapat meron kang makakasama side by side lagi, no? And mas mahirap kung nag-iisa ka, no? Talagang ganon, laban-laban lang. And dun sa mga nag-i-start up pa lang ng mag-business, kahit mga side hustle, part-time business, laban lang, continue lang. Kasi as you go along, marami kayong matututunan. And eventually, magiging matatag kayo dyan and makaka-establish talaga kayo ng sarili ninyong negosyo. So anyway, I'm looking forward dun sa aming plan, sa mas malaking plan namin about the Liwaliw Travels, yung aming Canada tour. I will make it happen. It's gonna happen, no? Yung plan namin na Canada tour, hindi man 2025, 2026. Ma-execute namin yan to scale up the Liwaliw Travels as well as dun sa ating mga affiliate, franchisee, sa travel agency at sa aming e-commerce platform. Anyway, yeah, keep on fighting, guys. Laban lang, no? Kung nakakaranas kayo ng slowdown na sa mga season, sa mga moment na talagang humihina yung business. It's natural, especially sa ngayon, sa panahon ngayon. Maraming business na nagsara, no? So kung nandiyan dyan ka, nakatayo ka pa, magpasalamat ka, be grateful na lumalaban pa tayo, no, sa mga struggle sa pagnenegosyo. Anyway, this is Oscar from Liwaliw Travels. Have a great day. Bye. Ciao.